What's up, mga ka-farmers? Okay, for this video, ito ngayon mga ka-farmers, update natin at yung talong natin, ayun oh. May mga maliliit na bunga. Thank you Lord. Thank God talaga na kahit sa sobrang init eh nakaka-survive. Ngayon mga ka-farmers, kakatuwa lang na ano, yung pinaghirapan natin na patubigan. Ito, may nakikita na tayong mga bunga. So yan oh, tingnan niyo mga idol ka-farmers, sobrang ano, walang damo na tumubo dito sa gitna. Dahil sa sobrang init dito sa amin eh ano, walang mabubuhay na damo. Pero dito sa mga idol mga ka-farmers, tingnan niyo. Dito banda mga idol mga ka-farmers, may pailan-ilan pa no. Pero tingnan niyo mga idol no, dito sa nakahilera ng mga talong, may mga ano talaga, may mga damo na tumubo. At ang ginagawa ko diyan mga idol, kaya nagyelo yan, inisprayan ko yan ng herbicide. Yan, tingnan nyo. At yung mga ano talaga mga idol, oh, maliliit pa talaga. Pero ganyan talaga, hindi yan magsabay-sabay mga idol, at least mayroon na mga bunga. So yan na mga idol mga ka-farmers, ang ginagawa ko ng ano, technique sa mga damo, inisprayan ko lang ng herbicide para hindi na tayo kailangan magbunot pa. Mapadali talaga ang buhay farmer kapag may mga ganyan ng teknolohiya mga idol no. So dito mga idol, oh, may mga ano, may nagyelo na ano, iba ang kulay. <laughs> Kakatuwa. Parang misitas mga idol. So ang abono ko pala dito mga idol ka-farmer, share ko lang no, na triple 14 lang ang ginagamit ko dito. Ang hindi ko palaging nakaligtaan o kailangan hindi makaligtaan na isahog ay yung chicken manure talaga. So yun ang ginagawang practice ko dito sa akin, kahit na noon ay ampalaya pa lang ang tanim ko, yung chicken manure talaga ang pinaka the best. Pero may kanya-kanya tayong ano mga idol ka-farmers, lalo na kapag hindi mo kayang masangsang amoy na ano, chicken manure dahil mabaho talaga. Pero suggest ko lang sa inyo mga idol ka-farmers, kapag ano, lalo na kapag ganito pang edad na bata pa, huwag niyo tapangan yung abono niyo mga idol. Dito sa akin, i-share ko lang, may kanya-kanya naman tayong pamaraan. Ang ina-apply ko talaga dito mga idol ka-farmers ay 1 kilo pa lang sa isang drum. May kanyang drum mga idol ka-farmers. 1 kilo lang ang nilagay ko na triple 14 at nilagyan ko ng siguro mga 10 kilos na ano, chicken manure. So tingnan niyo dito mga idol ka-farmers, medyo okay-okay na dito banda. So mga idol mga ka-farmers, eh, may kanya-kanya naman talaga tayong ano. So Nasa inyo na yan mga idol ka-farmers. Ako ay nagsishare lang. O dito mga idol, may mga bunga na talaga. Oh. Pero hindi lang talaga sabay-sabay. Hindi lahat ng puno. Dito may konti, ano, maliit pa. Ayan. Dito medyo malaki-laki na yan mga idol ka-farmers. Hindi na yan magtagal. O ayan mga ka-farmers, no, just for sharing lang. At ang maisuggest ko lang palagi mga idol ka-farmers na ano, kailangan ang patubig talaga pinaka-importante.